Yun oh. Mga pre, ito, uh, Honda C B one two five, uh, matagal na napa-stock to. Bali, hinila lang dito sa atin. At chichik natin kung may kuryente unang-una sa lahat. Dahil sabi nung may-ari, pagaganahin daw. Basta kayo salamin, oh. Iyan oh. Ah, sige pre, pakitanggal mo muna ng kwako. Ay, tanggal na pala eh. Okay. Sige pre, kick mo lang. Oh, ano to? Ah, teka. Apps. Tingnan natin. Ah, okay. Nirekta na nila. Sige. Itabok. Okay. Mga pre, check natin unang-una lagi yung kanyang kuryente kung mayroon. Sige. Sose. Ah, kambyo. Naka, wala. Wala. Okay, mga pre, walang lumalabas na kuryente. Tanggalan, tanggalin natin yung upuan tsaka tangke. Ang unang step natin dito mga pre, mapalabas muna yung kanyang kuryente para malaman natin kung ano pa bang problema sa under ng makina or barado yung karburador. Mga ganun yung mga gagawin natin, pero matik karburador nito linis or palit ng reefer kit kasi matagal na napastak to, no? Taon na yata. Okay, unang step natin, mapalabas muna yung kuri- kanyang kuryente. Yan mga pre, ito na. Ah, tinanggalin yung upuan tsaka tangke. Check muna natin kung may laman yung baterya. Pero sigurado sa tagal ng panahon, matik, wala yan. Ah, wala nga. Oh. Dahil yung sakit niya rito, ah, dugtong-dugtong na. Dito na tayo mag-test mga pre sa kanyang electric fire. Ah, hugutin lang natin sa pagkakalagay. Okay. Tapos pre, kabit mo yung upuan. Tapos titislide natin dito mga pre. Habang kinikik no, naka body ground tayo. Yung ating test light, yung kulay, isang dil yung isang dilaw. Tingnan natin kung maglalabas na kuryente. Okay, wala. Saglit lang.
Oh, meron eh.
Okay. Oh, wala. Isa pa. Okay, wala. Ngayon dapat, kapag ka nilagyan natin to ng isang wire, dapat magkaroon naman siya. Kuha muna ako ng wire. Yan mga pre, tulad dito nilagyan natin ng wire yung isang kulay dilaw, no. Ayan o. O, nilagyan natin ng wire, tapos lagyan natin dulo ng test light, test light na rin. O, sige, tapos yung ito, suksok naman natin sa isang dilaw. Dapat dito naman maglalabas siya ng kuryente. Yun o. Sige. Okay. Okay na tayo dyan.
Isuksok mo na ulit pre. Ngayon, magtitest naman tayo sa kanyang ignition. Yung wire na galing C D I mga pre, yung ito, yung black na may lining na yellow. Sige pre, hugutin mo lang yan.
Ano?
Yan, wala akong tools. Tigas na. Sige, hugutin mo lang. Ah, sige. Yung galing mismong harness ang ano mo. Ito, eh, ganun mo dito sa bakal. Kahit dito lang, sa kanyang sa kanyang electric fire. Yan, okay na yan. Nakasusi naman.
Saan yan, ano?
Sige, dyan.
Yan?
Dito sa ano. Yan, dyan. Sige. Cake, habang kinikik. Yun. Okay. Sige pa. Okay. Dahil walang kuryente mga pre, ito yung wire na galing C D I, no? Hindi ibig sabihin sira yung C D I, hindi siya muna. Sa susian muna tayo siyempre. Pero bago tayo magkalas dito sa susian, subukan muna natin lagyan ng baterya na may laman at malalaman natin kung anong sira. Lagyan muna natin ng baterya. Yan mga pre, napalitan na natin ng baterya natin. Tingnan natin kung iilaw yung ating ano, naka-ground yung ating test light. Ting dot-dotin natin to kung iilaw. Okay, ibig sabihin may ground yung body mga pre. Ayan, okay. <clears throat> Pagkatapos niyan, ah, check muna natin yung sose. Tingnan natin kung konektado ba sa accessories wire. Okay, flasher. Wala. Okay, meron. Okay, ngayon, okay. Sige pre, test mo na. Doon sa kanyang egg, ah, ano, ignition. Yan. <clears throat> Ganito muna ang ginagawa natin mga pre para hindi muna tayo magpalit na magpalit ng pyesa. Sa ganitong pamamaraan, malalaman natin kung anong pyesa yung may problema. Okay. Yun oh, nakasusi na yung mga pre, kita niyo. Yeah. Yun oh, lakas oh. Okay, patayin natin yung susi. Okay, idugtong mo na ulit siya doon kanina sa hinugot mo. Wala nang kuryente yan, hindi na nakasusi. Tanggalin mo na ngayon at lalagyan natin ng electrical tape na lang. Yan. Wala na yan eh.
Yan, galing. Alam mo, wala akong pera. Hindi na nga
Ah.
Okay, perma ko niyan. Ah, uh, sige, susi mo. Check natin dito sa kanyang ano, mga pre, wire na galing ignition. ignition. Up, kunin mo cutter. Ayaw maglabas ng kuryente rito. Pero nakita nyo naman kanina may kuryente na. Sige pre, putulan mo. Yan. Okay na yan. Mm-hmm. Saglit. Sige. Yan mga pre, nakita nyo meron na. Oh. Yun oh.
Uli.
Sige pa. Solo. Taga, solo, solo. Okay. Napalabas na natin mga pre ang kuryente. Ngayon naman, linisin muna natin yung kanyang karburador. Sige pre, kalas ng karburador. Yung mga pre, oh, kita yung karburador. Dumi oh. Yun oh. Hmm. Talagang linis yan. Okay. Ganito mga pre, ah, uh, kaysa magsalaksak tayo dyan sa mga jettings, no, ah, palitan na natin ng repair kit. Okay. Palitan muna natin.
Walang tulong ko.
Yan mga pre, ah, nalinisan natin, isalpak natin. Sige pre, salina mo ng gasolina. At subukan natin paandarin kung aandar.
Ito.
Hmm. Yan mga pre, lalagyan lang ng gasolina ha. Punuin mo. Hindi mo nag-overflow. Okay, bago ng G T X eh. Okay, pwede na yan. Ay! So, wala palang kuha ko yan. Teka.
Ipit.
Hindi yata kaya eh. Subukan mo ipet yung obra. Pag di kaya, dugtungan mo natin ng wire.
Tama.
Yan. Hindi kaya na.
Ano ko ako?
Wala eh. Okay mga pre, dugtungan ko muna ng wire at maiksi yung kanyang wire na ignition. Ah. Yan mga pre, dinugtungan ko muna ng wire. Sige pre, start po. Kung andar. <clears throat> Okay. Ah, patay mo headlight. Paka headlight. Ayun. Sige.
Kakabala to ah.
Tanggalin mo muna yung abala sa pag-kick. <clears throat> Okay. Gekek. Yun oh. Yun oh. Oh. Yung mga pre. <laughs> Yun lang yung ano ginawa natin, step by step. Repair kit lang, tapos baterya. At okay na to. Ayusin na lang natin lahat to, pati yung mga tagas at
Nakita mo ba may tinda dito yelo?
condition na ulit.